Personal na pinangunahan ni Pangulong Benigno Aquino III ang pagpupulong ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o kay NDRRMC upang alamin ang kahandaan ng ilang ahensya ng pamahalaan ukol sa pagpasok ng Bagyong Ruby sa bansa. At mula sa NDRRMC, ito ang balita ni Victor Cosare. Live. Yes, Victor!
Lakay isa-isang tinanong ni Pangulong Aquino ang kinatawan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan kung ginagawa na ba ang kaukulang aksyon bilang paghahanda sa pagpasok ng Bagyong Ruby. Isa sa unang kinonsulta ng Pangulo ang Department of Trade and Industry dahil sa balita ng nangyayaring panic buying sa ilang lugar. Nais ng Pangulo na makapag-preposition na ng rolling stores ang DTI at makapag-implement ng price freeze. Pero ayon kay DTI Undersecretary Vic Dimagiba, upang mabilis makatulong o makakatulong kung may deklarasyon ng State of National Calamity, bagay na nais ng Pangulo na pag-aralan. Sa ulat naman ni Energy Secretary Jericho Petilla, binabantayan nila sa ngayon ang mga temporary towers ng kuryente na kanilang itinayo sa Visayas matapos ang pananalasa ng Bagyong Yolanda upang maibalik lang ang supply ng kuryente. Ayon kay Petilla, dahil temporary, kaya lang nitong tumagal sa hanging may lakas na 150 kilometers per hour, ngunit sa ngayon nasa mahigit 200 kilometers per hour na ang sustained winds ni Bagyong Ruby at inaasahang lalakas pa. Ayon sa kalihim, may nakahanda naman silang mga generators kapag bumagsak ang mga tore ng kuryente. Hiniling din ng DOE na bigyan sila ng priority sa RORO pagkatapos ng bagyo upang mabilis na makumpuni o mabilis ang pagkukumpuni ng mga power lines. Sa ulat naman ng NDRRMC, bukod sa nakapagpalabas na ng mga warnings sa mga maaapektuhang lugar, pinagana na rin nila ang twinning system kung saan kapag hindi na makagalaw ang mga responders ng isang rehiyon dahil sa pinsalang iniwan ng bagyo, tutulong ang kalapit na rehiyon. Ito din ang sistemang inadopt ng PNP at AFP. Nagpreposition na rin ng mga mobile cell sites upang may linya pa rin ng komunikasyon matapos ang pananalasa ng bagyo. Sa ulat ng DILG, nakalatag na ang mga hakbang sa 50 probinsya na maaapektuhan ang pagdaan ng Bagyong Ruby. Kabilang na dito ang paglikas kung kinakailangan. Pero nais ng Pangulo na magkaroon ng ulat kung kailan nasimulan at kung tapos na ang paglikas upang walang mangyaring turuan dahil baka parating na ang bagyo ay hindi pa nakapagsasagawa ng preemptive evacuation. Isa sa naging concern naman ni Pangulong Aquino sa DSWD ay kung ligtas ang warehouses kung saan ginagawa ang repacking at pinag-iimbakan ng mga relief goods. Ang DOH nakapag-preposition na ng mga gamot na aabot ang halaga sa 242 million pesos. Naka-code blue alert na ang DOH affiliated hospitals sa mga maaapektuhang lugar at sa Sabado ay itataas na ito sa red alert. Ibig sabihin kailangan ang 100% Presence ng kanilang mga tauhan. Nagpapahanap naman ng lugar ang Pangulo kung saan ipoposisyon ang mga assets ng militar, lalo na ang C-130 at helicopters, upang mabilis na makatugon lalo na sa paghahatid ng tulong sa mga biktima. Pinansin din ng Pangulo kung nakahanda ba ang lahat sakaling magbago ng direksyon ang bagyo at bumagal ito. Binigyang diin ng Pangulo na huwag makontento sa papel kundi i-double check kung totoong gumagana ang sistema at ang kanilang mga tauhan. Anya, dapat natuto na tayo sa karanasan kay Yolanda at hindi niya tatanggapin ang mga excuses kung may palpak pagkatapos ng paghagupit ng Bagyong Ruby. Narito yung bahagi na naging pahayag kanina ni Pangulong Aquino.
Hindi pwedeng paper lang lahat to. Check on everybody that they actually did para may redundancy ng checking. Na yung commitments that we will have this at such and such a time, with such and such a quantity, lahat nun, totoo lahat yan. Mahirap pag nag-move tayo ng resources and personnel around to find out that they're not there. Again, mahirap, mahirap yung patience doon. Tsaka understanding.
Lakay, mahigit 2 oras tumagal yung briefing ng Pangulo kasama yung mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Pero pagkatapos noong pagpupulong, hindi pa siya agad umalis, kundi nagkaroon muna ng isang closed door meeting sa kanyang mga gabinete at sa PAGASA. Lakay?
At Victor Cosare nag-uulat na live mula sa NDRRMC.